Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta sa akin. Ito naman si Uncle Dan dito sa Thailand. Kaya Sabado ngayon, pumunta kami dyan at kumain sa mga fresh veggies. Kaya guys, dito sa Thailand, ito talaga ang pinakagustuhan ko sa Thailand kasi napakamura ng mga bilihin, affordable siya. Hindi masyadong mahal. Kahit mga ordinaryong tao lang, makaka-afford ng mga ganitong mga pagkain. Ayan guys, hindi, hindi yan niluluto. Mga, ayan sitaw, oh. Kung ano-ano pa. Hindi niluluto, kain agad. Fresh na fresh siya. Kaya dapat kumain tayo ng mga healthy foods para gumaan ang ating buhay, ang ating katawan. Yun kasi eh. Kaya nakakasakit yung tao dahil sa kinakain. Kaya dapat pa huwag ka magkasakit, less mong stress mo. Iwasan mo yung mga taong nagbibigay sa'yo ng mga stress, yung mga taong negatibong utak. Kumain ka na lang ng veggies para maging malusog ang katawan mo at ang utak mo. Huwag mainggit. Dapat enjoy every moment sa life mo. Yung kasama ko ang former teacher ko, si si Renzi Galupo. Ayan, teacher ko yan siya when I was in elementary. Ay, magkatabi lang kami ng bahay niyan sa Negros. Ayan, sinama niya ko dyan. Sabi niya kumain tayo ng mga fresh veggies para maging malusog tayo kasi yung katawan natin, yung ating puhunan sa pagtatrabaho. Pag if you're not healthy, siyempre hindi ka na makapagtrabaho. Paralyzed na lahat. Wala ka ng income. Aasa naman, aasa ka sa pamilya mo, makarinig ka pa ng kung ano-anong mga salita. Kaya dapat maging healthy tayo para malayo tayo sa sakit. Kasi nagkasakit yung tao dahil sa kinakain. Kaya dapat ang kainin mo, piliin mo, kumain ng mga junk foods kasi junk nga kakainin mo pa. Dapat yung mga priska talaga para maging priska din ang ating utak at maging malusog ang ating pag-iisip, katawan, lahat-lahat na. Dito yan sa Ratchaburi train station. More than siguro mga ten minutes from here going to